Simula talaga na gumamit ako ng Biotique, gigising ako ng napakaaga na.
Nag
Kasi nga, tinatawag ako ng kalikasan.
ka
Alam niyo na kung anong ibig sabihin no?
dahil
Maaga naman ako nagising ay pinagluto ko na yung aking mag-ama ng kanilang almusal. Partida, nagpa-fasting pa ako pero ako yung tagaluto.
to
Charot, wala naman talagang ibang tagaluto. <laughs> Ako lang naman talaga. <laughs> So ayan, nagluto ako ng dalawang sunny side up. At kapag nagluluto nga ako ng sunny side up, gusto ko talaga baliktarin mga mamshi, pero yung iba hindi, di ba? Gusto ko din talaga na maluto yung kabila. Dahil luto na yung ating sunny side up, ay hinango ko na at iset aside. Dahil meron pa kaming natirang siomai sa ref, ay niluto ko na.
side
Limang piraso pala yung kinuha ko. Nagluto din ako ng tatlong itlog. Yan na lang din kasi ang natira sa ref. Itong mga ulam na to ay gustong gusto talaga ng aking part.
partner
Partnera na lang niya ng Mang Tomas. So ayan, hindi na nga ako ulit naglagay ng mantika dyan kasi marami-rami pa naman na. Mga ilang minuto nga ay luto na itong hotdog. At mga ilang minuto din hinango ko na din pala yung ating siomai.
it
Itong mga niluluto ko mga mamshay, hindi ako kumakain nito. Ang mag-ama ko lang talaga ang mag-aalmusal nito. Kapi lang talaga kay Mami G. Dahil meron akong nabiling tosino, ay hinati ko na lang yung two hundred twenty grams.
Jing
Ah, diba ang sasarap ng mga ulam nila, pang almusal talaga. Ay naku, ang sarap nito kapag may fried rice at merong kape. At charan, okay na yung ulam ng aking mag-ama. Gigising na lang sila at kakain. O siya, please follow and share.